ang dami niya oh ayan oh mga bulog hmm? ayan dami oh mga nagtatago sila ngayon na hindi na ngayon na yun ngayon ngayon, ngayon. Dami na bagay nila oh hindi sila natatakot oh grabe mga bulog oh tago sa nyog tayo man nyo yan guys o oh. ayan o oh. hmm laki hmm ayan o oh. ayan talaga o oh. hmm ayan o oh. ayan o oh. hmm ayan o oh. nga ngain nasa lupa nagagapang o oh. Yeah. Oh. Yeah. O, you know, kakamot pa, o. Oh. Yan siya, o. Oh. Bilang hmm. lang pala nagsusulo yan. Ang dami nila. O, Ayan nyo. Ito naman nyo lang guys. Oh. Dito lang yan guys. Malapit sa highway. Ayan eh, nyo. Ang dami nila. Kau hmm? pupa. dah la kan dan